Aprobado na rin ang ah, amendment sa Rice Tariffication Law. Ano ba yung ah, mga changes, mga amendments ah, na nakapaloob rito? Pakishare na, ah, Congresswoman ah, Wilbert.
Well, ito pong Rice Tariffication Law, actually, ang napakalaki po nating gustong mangyari po dito, una sa lahat, ay ibalik po ang mandato ng N F A na payagan ng N F A na bumili po ng, ah, palay sa ating pong mga local farmers ng mas mataas, no? Ah, meron po akong House Bill patungkol dyan, yung House Bill ninety twenty or the Cheaper Rice Act, na kung saan mag, ah, magsisiguro na yung ating mga lokal na magsasaka ay meron pong, ah, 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 kita kapag nagbenta po ng kanilang palay, no?
Mm.
Sa pamamagitan po ng pagbili ng gobyerno o ng N F A ng lima hanggang sampung pisong patong mula sa farm gate price, no?
Mm.
Ito po yung isang ating paraan para po maabot natin yung tinatawag natin twenty pesos na kilo ng bigas, no? Ang, ang mandato po ng N F A sa ngayon, dahil po sa R T L, ay bumili na lamang po ng, ah, palay para lang po sa ating buffer stock, no? Ang gusto natin mangyari, ibalik sa N F A na sila yung magbili ng palay at sila ang pwede rin po magbenta ng bigas, no, sa ating pong mga kababayan sa panahon na mataas po yung presyo ng bigas. Sila po yung equalizer na tinatawag natin.
Mm.
Katulad po ngayon, mataas po yung presyo ng bigas. Sila po ang pwedeng magbenta. Kung natatandaan ninyo, partner, nung pong panahon, ah, nakaraang, ah, mga panahon, meron pong tinatawag na N F A rice retailer o yung bigasang bayan. No?
Mm.
Yun po yung gusto nating ibalik, na yung N F A, pwede po sila magbenta ng bigas sa mas murang halaga para po ma-equalize po yung mahal na presyo ng bigas sa merkado. Yan po yung pinakamalaking, ah, naisingit po natin dyan sa amendment ng, ah, Rice Tariffication Law. And of course, yung isa pa po, yung extension po ng R C E P, no, yung Rice Competitiveness Enhancement Fund, Fund na kung saan, ah, sampung bilyon ang inilalaan po natin para sa ating mga lokal na magsasaka. At ang isa pa po, yung pag-increase po ng alokasyon, no, ng para sa post-harvest facilities, no? Kasi under the old law, ah, fifty percent po, ginawa po natin fifty-five percent nung pong perang mapupunta sa R C E P ay ilaan po sa, ah, post-harvest equipments and facilities.